Good morning!
Morning.
<laughs> Kamusta ang feeling mo, lakay?
Malamlaminak ka pa yung balik ka.
Ha?
Malamlaminak, agsakit ako na.
<laughs>
Lang.
Grabe.
Malamminak lang.
Nahihilo ako. Hindi na ako makagalaw sa sobrang hilo ko. Siya naman, okay na siya kasi naisuka na niya.
Oo, ah.
Suka ng suka ng suka magdamag.
Oh my God.
Lord. Yeah.
At least, handiak nga nagkuakua diay, nagkalat yan ti babar, toilet ti nagkuak.
Unod, meron yung nagsusuka dun sa gilid na babae.
Ay, meron?
Oo.
Hindi ko napansin yan, ah.
Meron dun sa gilid natin, kawawa nga eh. <laughs> Ah, nawalan ako ng boses, kakasigaw. Ang saya kasi.
Malagip ko pa lang met amin nga inub-obrak.
<laughs> Malagip mo, Naalala mo na umupo ka dun sa may Decathlon?
Okay. Decathlon.
Nandun si Manel, tsaka Risa, tsaka si Ednalyn, kasi nakaupo ka na dun. Hindi ka na makalakad. Yung Uber natin, hinahanap namin ni Risa.
Oo, nakita kayo dun sa baba.
Kaya lang hindi namin mahanap yung Uber. Kaya nag-abang ulit kami ng taxi.
Nakaabang si Manel sa akin doon.
Kaya binabantayan ka niya.
Alam ko doon. Nakayuko lang ako, pero alam ko doon.
Ah, okay.